Nasa 4,500 na individual sa unang distrito ng La Union ang target na pamahagian ng relief packs ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Region 1. Bahagi ito ng calamity assistance ng tanggapan para sa mga naapektuhan ng nagdaang kalamidad, partikular ng Bagyong Emong. Isinagawa ang unang bahagi ng distribusyon sa covered court ng bayan ng Bacnotan.
Normally ho, nung mga nakaraang taon ho na tayo po ay nag-release ng calamity assistance, ito po ay sa anyo po ng cash na nagkakahalaga ho ng 3,000 pesos. Pero ngayon ho, food packs po ang ibibigay po natin para sa mga nasalanta po ng bagyo. In this way ho, mas madami po yung magbibigyan. Ang kaibahan po ay noon po, ang binibigyan po natin ay mga active OWWA member po lamang po na mga OWWA OFWs. Pero ngayon po, regardless po ang status ho ng membership, active or inactive po, ay eligible po na makakuha po ng ating relief goods or food packs.
Ayon sa OWWA, lilibot ang mga kawani sa apat na probinsya ng Rehiyon 1 para maghatid ng tulong, lalo na sa mga nasalanta ng kalamidad.
Sa requirements, napakasimple po. Kung si OFW po ang magki-claim po ng kanyang assistance, passport lamang po or kung wala na pong passport, any valid ID po na may address, plus membership proof po ng membership, OWWA membership po niya. Kung wala naman po, kung nawala na niya yung kanyang resibo, meron po kaming verification. Titignan po namin sa system po namin kung meron siyang pangalan, whether it's inactive or active, mabibigyan po siya. Pag naman po representative or for example, anak, asawa po ni OFW, magbibigay po si OFW ho ng photocopy po ng kanyang passport or any valid ID plus authorization letter po from the OFW na meron pong signature over printed name na ino-authorize niya syempre yung kanyang representative po na kumuha ng assistance plus valid ID ho ni representative.
Malaking ginhawa ito sa mga residente, lalo na't maging ang kanilang kabuhayan ay naapektuhan din sa pananalasa ng kalamidad.
Salamat sa OWWA sa binigay sa amin sa calamity namin. Kasi malaking tulong sa amin na to.
Bukas, August 7, magtutungo naman ang OWWA sa bayan ng Agoo para bigyan ng calamity assistance ang mga benepisyaryo ng 2nd District. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.